Panalangin sa umaga. Ama naming Diyos, hinihiling po namin sa iyo, ibuhos mo sa amin ngayong umaga ang liwanag ng iyong pag-ibig, at bigyan kami ng lakas at biyaya. Habang iniiwan namin ang gabi sa likuran namin, naway iwanan namin ang mga kasalanan at anino ng aming mga pagkakasala, at humayo sa kabaguhan ng Espiritu. Ninanais namin na ang lahat ng aming mga gawain sa araw na ito ay maging mga hakbang patungo sa mas banal na mga bagay. Naway kami ay lalago sa biyaya. Habang ang bawat araw na dumaraan ay naglalapit sa amin sa kawalang hanggan, nais naming ilapit kami ng bawat isa sa buong kagandahan ng pagkakahawig ni Jesus. Tulungan niyo po akong kumapit sa inyo ngayon. Gayun din, turuan mo ako kung paano tumayo ng malakas sa iyo at piliin lamang ang iyong daan sa araw na ito. Tulungan mo akong lumakad sa iyong katotohanan at hindi ang aking damdamin. Kaya't ang aming hiling ay ang araw na ito ay maging araw ng paglago sa buong kabanalan, sa anumang bagay na totoo, anumang bagay na dalisay, anumang bagay na kaibig-ibig. Habang ginagawa namin ang aming mga karaniwang gawain, naway lumakas kami sa lahat ng katangian ng totoong buhay. Ama sa langit, hinihiling ko na gabayan at protektahan mo ang aking pamilya, pagpalain kami at panatilihin kaming ligtas sa lahat ng kasamaan. Mangyaring gabayan kami sa mga landas ng kapayapaan at katotohanan, at patuloy na idirekta ang aming paglalakbay sa mga ruta ng pag-ibig, kabutihan, pangunawa, at pakikiramay. Nakikiusap ako na manatiling malapit sa amin, bisitahin ang aming mga tahanan, at tulungan kaming matupad ang aming pisikal at espiritual na mga pangangailangan. Kaya't ang araw na ito ay maging araw ng paglago at pag-unlad para sa bawat isa sa amin. Kailangan namin ang iyong tulong sa bawat hakbang.
Maliban kung ikaw ay makakasama namin, walang magandang lalabas sa aming mga karanasan. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan at sa aming maraming kabiguan at pagkakamali. Linisin mo kami mula sa lihim, nakatagong mga kamalian. Ilayo mo kami sa mga mapangahas na kasalanan. Huwag hayaang magkaroon ng kapangyarihan ang kasamaan sa amin. Hayaan ang mga salita ng aming mga bibig at ang mga pagninilay ng aming mga puso ay maging katanggap-tanggap sa iyong paningin. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ng anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.